in time, pakilarawan po, gaano ka close yung pagiging magkaibigan ninyo? Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. At yung pong t-shirt po na sinasabi po ninyo, Madam Chair, binigay po sa Ayan akin po. po. yan ni Ate Che. Sino po si Ate Che? Si Cheryl Medina? Opo, your Madam Chair. Pero sinuot po ninyo? Opo. Tapos andin po si Guo Huaping, Uh, sa campaign caravan ninyo noong 2022. Madam Bago kayo magpatuloy, Mayor, gusto ko lang i-acknowledge yung presensya sa session hall ng uh, aming Senate President, Escudero. Salamat po, Speaker. And nandito na rin po, salamat kay Senator uh, Joel sa pagdalo nila sa hearing. Thank you. So, Mayor, Uh, bakit ganon? Suot nyo ang campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa campaign caravan ng isa't isa. Inimbit po ako dyan po, uh, Madam Chair. Inimbita kayo ni Guo Hua Ping? Opo, Madam Chair. Bakit niya kayo inimbita? Uh, pinakita lang po niya kung sa akin po nung siya ay nangangampanya ko. Pinakita ang alin po? Yung tungkol po sa pagparada uh, po. Pero ito pong nasa kanang photo, uh, campaign caravan po ninyo. Ayan o, no? Mayor Dong Kalugay 2022. Nag-attend si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo. Sa kaliwa naman, syempre ito nga po kayo, uh, at may seal pa, no? Bayan ng Suwal, Pangasinan. So parang official photo, suot nyo yung t-shirt ni Alice Guo. So bakit ganon? Nagsusuportahan kayo sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa at sa pag-attend sa campaign caravan ng isa't isa. Madam Sir, yung ano po yung nakasakay po ako sa sasakyan, yan po yung motorcade po namin na uh, in-invite ko po siya. Bakit niyo po siya in -imbita? in din po ako, Madam Chair, nung nanalo po siya. Ibig, e, de, during the cam uh, campaign na uh, victory caravan po ito? Opo. Bago niyo sagutin, uh, uh, may isang tanong si Kaugnay, si Majority Leader. Yes, deserves a Misales Pro. Hindi naman nakikinig sa atin. Itinitingnan lang sa center. And require that to be more attentive and to be seen in Thank you, Majority Leader. Po hoping paki, uh, pakinggan niyo po uh, ang buong hearing natin. Yes, Mayor. So, bakit nga ba ganun na inimbitan niyo si Guo Huaping sa uh, Victory Caravan ninyo, sabi niyo inimbita rin niya kayo sa Victory Caravan niya. Nag-attend po kayo sa Victory Caravan niya? Opo, in po niya po ako, Madam Sir. So bakit nga po ganun? Ba't kayo nag sa campaign sa Victory Caravan ng isa't isa? -tisa? Ba't kayo nag attend sa Victory Caravan ng isa't isa? -tisa? Bakit may official photos kayo na may seal pa ng inyong mga bayan suot ang campaign t-shirts ng isa't isa? -tisa? Yung pong in-invite po niya po ko una. Tapos eh, pinaulakan po, pinaulakan din po niya yung invitation po natin. Yung Kaya nga po, yes, SP Pro Tempore. Bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pagisnan, si Alice Go na inibita? Marami po kung kasaba po dyan. Uh, ah. yeah. tsaka nangangampanya siya, di ba na, that was during the 2022 elections, am I correct? Nangangampanya siya sa Bamban, tapos nangangampanya din siya sa iyo and vice versa. Hindi po yung honor ng victory. Okay, assuming, bakit sa dami-dami ng mga mayos, sa Pangasin, ng mga babaeng mayos, sa so Pangasin, bakit si Alice ko na ating... ini ini invite lang din niya po ako noon kaya uh, nagsabi rin po ako na May reciprocity, gano'n ba? Hindi pong suma sumama rin po sa motorcade po namin, Yorono. Siya lang ha? Hindi po, marami pong kasama po dyan na ibang politika. Hindi, lang kayo oh. Opo, pero hmm. sa picture po, dalawa lang po kami, pero marami po yan yun. Pero nung birthday mo, suit suit mo pa rin yung t-shirt. ay mo pa rin bitawan yung t-shirt ni Alice ko. Birthday mo to, tama? Opo, yun. Teka, before that, uh, bago ka yes, pumunta yes, dito, if I may, uh, Madam Chair, hindi ka nakasipot nung nakarang hearing, correct? Opo, Your At on. ang sinasabi mo, may dengue ka. Opo, Kaya na-hospital ka? Na-hospital po. Saan? Po? Sa NASA rin po. Kaila ka na-discharge? Kung hindi po ako nagkakamali, mga Wednesday po yata yun. Ano pa? date? Kasi yung last hearing, September 9, eh. by my memory service, September 9. Kaya lang kayo nababas? gabi po yun yung Rono. Nang? Kung hindi po Wednesday, Thursday po. Thursday. Pero during that time, nung sinasabi may dengue ka, nakipag-jamming ka pa yun. No? Nakapag-inuman ka pa. Correct? Hindi po yun. Ito yung vice mayor ng Mabini. If I'm not mistaken. Vice mayor ng Mabini, Pangasinan. May bayan bang Mabini sa Pangasinan? Meron po o, yun. Ayun. Tama. Wala po akong dinggi dyan, Your Honor, yung picture na po yan. Uh, oh, wala na. Hindi Katatapos po. lang. Hindi po. Uh, hindi po ako kuminom po nung ako ay may dinggi, Your Honor. Huh? Oh, yan oh. no? tignan mo sa TV. Yan po, Your Honor, eh, bago po ako magka-dinggi po. Bago magka-dinggi o pagkatapos ng dinggi? Hindi. Hindi po magsinungaling po uh, bago po ako magaling niyo. Uh, I'll give you the benefit of the doubt. Ano yung tunay na pangalan mo ngayon? Liseldo Kalugi po. Liseldo. Uh, ano middle name mo. po, Your Honor. Ano na? Kikintos po, Your Honor. Mm, may mga kaso bang uh, nakasampas sa inyo? yan? Sa pagkakaalam sa ko po, po, Your Honor, tapos wala naman po kinukuha ko yung time ni Madam okay. Salamat po SP Pro Tem So, huli na lang dun sa mga photos nyo sa Victory Caravan at sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa -tisa. Bakit nga kayo ang pinili ni Guo Huaping na bigyan ng ganyang t-shirt kahit nasa ibang probinsya kayo at imbitahin o dumalo sa victory caravan ninyo. At bakit siya ang pinili nyo na isuot nyo yung campaign t-shirt niya at imbitahin sa caravan ninyo nung victory parade? Bakit po, Mayor? Yung pong t-shirt na yan, hindi ko po sinusot po sa pagkakampanya po. Yung hindi ho, pero official photo to eh. May tatak pa nung seal ng bayan nyo. Opo, yan po, ay nasa bahay po ako, Madam Chair. Kaya lang, naging official photo, may tatak nga ng seal ninyo. And then ito pong caravan, bakit nga po siya ang pinili nyong imbitahin na sumali sa Victory Caravan? Katabi nyo, nasa lead vehicle siguro ito. Pinaunlakan ko rin po yung, pinaunlakan din niya po yung invitation po namin, Mayor, dahil nung no, motorcade din po nila, in-invite po kami pumunta rin po kami, Madam Jen. Mayor, close enough ba kayo ni Guo para may koordinasyon yung mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Bawa, si Miss Cheryl, tapos si Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Huaping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama? Hindi hey, naman po, Your Honor, mag magkakaibigan din sila. Pero hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama. Ah, uh, hindi ako po sigurado, Madam Chair. Naku, sir. Dapat sigurado po kayo dahil senior staff nyo po si Miss Cheryl. And mamaya, tatanungin ko rin po si Guo Huaping tungkol kina Miss G at uh... Miss Kat, siguro ako, yung mga kat kas, mga staff ko sa opisina, alam ko kung sino mga katrabaho nila sa ibang mga staff dito sa Senate. One related question yeah, kay senator no, no, Joel. No, no, Madam Chair, I just, uh, I've been here for a while and uh, araw tayong mga bata dito, Madam Chair, na suot mo yung t-shirt ni Wahua Ping, magkasama kayo sa float, kayong dalawa lang, sabi mo, madami, nasa official photo mo itong uh, t-shirt na ito, Mayor? Siguro huwag na tayong magbaligoy-ligoy pa. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya? Ay, wala po. Wala po kanya. Hindi kayo lovers in Pogo? Ay, hindi po. Yorona. Know. So, dinideny mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together? Wala po. May isa po, Yorona. Know. Hindi kayo nag-isip, hindi kayo nag-plano whatsoever. Wala pong ganun yun. So, MU lang, MU. Wala din po, yun. Ano ba yung MU? Alam ko, ibig sabihin. Nabuta so, mo ba ibig may... sabihin na MU, Mayor? Yung MU po, ang pagkakaalam ko po, yung mutual understanding. Wala kayo nan. na. Hindi, ang MU, merong usapan. Ay, wala pong usapan kami, Your Honor. Salamat, uh, Senator Joel. Oh, Actually, Sir. marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo. Hindi po ako naniniwalang wala kayong negosyo. Madam One related Sir. question sa SP Pro Tempore. Yeah, sa t-shirt, di ba lagi mo suot yung t-shirt ni Alice? Sa, sa mga birthday, sa birthday mo, sa lahat mga iba't ibang uh, events. Correct? Mayor. Suot ko lang po yan po nung pantulong ko po, Your own. Okay. Minsan, nagkakapareho kayo ng t-shirt. Suit niya, at suit mo. Parang merong his and hers. O couple, couple shirt kung kung tawagin. Tama? Hindi naman po yung roon. Hindi. O din, papapakita ko lang sa'yo. O ito. Diba? Well, pareho? O po yung pero nabili ko rin po yun. Ah, binili mo siya? Hindi po yung Eh, ano? paano naman nangyari yun? Pareho kayong ano? Hindi ko naman po siya piring ibili yun. Eh, ano nga? Nagkataon po siguro may Royer huh? Honor na ganyan. Lang regalo sa regalo niya sa'yo? Wala naman pong niririgalo sa akin. O binilan mo siya? Hindi siya. Hindi rin po. yung Ito rin. pa, isa pa. Hmm. Wala pa rin kayo relasyon? Wala po, Your Honor. Ano ito? Pareho makiti siya, t Pareho yung blue. Polo. Your Honor, marami naman pong magkakabaryas pong oh, magamit, Your Honor. Ayaw pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang. Wala naman po kaming relasyon, Your Honor. Talaga. Si Mama ay ko talaga na meron talaga kayo relasyon. Gusto mo ngayon pagpatulog ka lang? Nakakayala kay Madam Chair. Marami po katanungan sa yo. Pero ayaw pa rin umamin, ha? Opo, Your Honor. Hindi naman po talaga. Wala naman po kami relasyon. Oh, alis ko. Ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya? O siya nagregalo sa iyo? Ha? Huh? Yung okay. mic po, gusto ko huwapin isang sagot dun sa tanong ni SP Pro Tempo. Uh, uh, oh, ano? yung eh, Nagkataon lang pareho kayo. Pareho kayo. T-shirt. Huh? Hindi ko nga po alam may ganun picture. Ano? Hindi ko po alam na may ganun picture. Ano? Mas mahal ka pa eh. Ano? Pareho. pareho. Ano? Campaign shirt. Ano? Uniforme nyo to. Saan? Ayaw nyo pa rin maamit. Sige. Sige.